Oo, meron. Ayun na. Mga ano kasi ng buhangin kanina.
Putol na naman yung video natin mga ka-idol.
Hindi kasi magbababa kami ng motor tower crane din eh. Doon sa Unilab.
Putol na naman yung video mga ka-idol.
Yun ang madugo-dugong trabaho yun.
Hirap naman ito. So kinabit na yung aircon natin mga ka-idol, no.
Bababa pa namin.
Sayang ang ating uh, video mga ka-idol. Naputol na. Putol na naman ka-idol. Talaga naman, oh. Siswerte nga naman.
Bay, pag tumalangit na itong takip, bay, ha.
Oo.
Oh, hawakan mo. Mga takip to.
Yan. Tanggal din.
Oh, bay, bulsa mo muna. May bilyanin ako eh. Hindi ko maghalo-halo.
Bakit naman?
Maghalo-halo sa mga gamit ko para kung ano naman kahanap.
Huwag.
Ayun.
Yan. Hanggang dyan lang. Yung wire natin.
Teka lang. Buksan muna natin yung bulb. Ay, nako.
Pindot na naman mga ka-idol. Is mahaba na yung video natin mga ka-idol, no?
Di ba nabasa yung board na yun doon, Bads?
Hindi naman tayo. Tinakpan ko yun.
Binilad ko rin naman kanina.
Muna mga ka-idol ha. Naayos na yung aircon natin mga ka-idol, no? So hindi tayo pinabayaan ng ating boss mga ka-idol. Ah, nawa ay napakabait din mga ka-idol, no? So, sayang yung isa. Putol na naman ng mga ka-idol, no? Talaga nakuha na ng husto talaga mga ka-idol na ginawa, no? Ayan, aircon natin mga ka-idol. Napakainit dito mga ka-idol pag walang aircon talaga, no?
Vacuumin na lang natin yan, bay. Ay, yun na lang yung bomba ko. Hindi pa nga.
Kahit anong, ano, bomba ng compressor ko eh. Parang sumasayaw lang ang tubig eh. Dito. Magyabang-yabang pa siya dito. Ano ba yun? Ano ba?
Hindi siya mga ka-idol sa aircon, no?
Alam ko Hindi.
Alin takip? Ah.
Shit, inano. Ay, bay! Pwede ba pakuha yung preo na yun nando doon? Yung one three four eight, yun na lang i-flashing natin.
Saan?
Ayun sa truck natin, yung isang tangke. Sa baba.
O patalian natin ito.
O, patali pakyat.
Kunin natin. Sige, sige, sige.
O, yun na lang.
Sige, sige.
Baka...
So, gimbal na naman mga ka-idol, no? May nakit kasi akong tangke dito mga ka-idol. Tangke na, tang, uh, tawag doon tangke ng preyon. Kaya pinutol ko muna mga ka-idol saglit, no?
Ay, leche. Sinabi na naman ito sa sa train. Kala siguro, tangke mababa. Ah. Tama mo na pala yung insulation tayo.
Yung doon, dito itulak ko. Doon. Yung doon.
Kaya. Ay, teka lang.
Sa ibabaw.
Okay. Ay, baba mo muna, bay. Atras mo.
Ah.
Atras mo pa.
Ah.
Sige, tulak. Sige, tulak mo. Kunti. Sige. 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 Oops. Teka, teka. Itaas mo yung malaki. Ilipat mo sa ilalim yung maliit muna. Ayan. Okay na, bay.
Kainit mga ka-idol.
Okay na, bay.
Ha?
Grabe, napakainit talaga.
Atras mo konti.
Ano na?
Atras mo konti.
Yung maliit?
Ah. Okay. Ups, yung rubber insulation, isama mo pa atras.
Oh, sama, sama.
Ah, teka, teka, teka.
Ay, umatras yung rubber.
Hop, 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 hop. Teka, teka, teka. Ibaba mo na lang.
Ha?
Dadagdagan ko na lang ng rubber mamaya. Sige, atras mo na lang. May mga maliliit pa naman dyan. Hops. Teka lang, bye.
Yung rubber.
Stop. Tingnan mo muna. Eh, bye, atras mo.
Ha?
Atras mo na ang maliit.
Ah.
Diba? Diba?
Punit eh.
Kaya mo lang, babalutan natin ulit.
Sige.
Atras mo na lang. Hops, okay lang kaya mo na.
Ay, Lord. Matatapos din.
Babalutan na lang ulit natin. Huwag mo na munang galawin, bay.
Takip.
Ah. Yung last. Asan ka ba banda? Ay, nakikita ko nga yung school niyo eh. Alam mo yung, yung crane. Pumunta ka sa roof, rooftop, sa second floor ng school niyo.
Napakatibay, napakatibay ng radyo natin mga ka-idol, no?
Ako na pupunta eh.
Walong taon na to mga ka-idol yung radyo natin mga ka-idol, no?
Ay, Lord.
Nagbanahan niya sa tatay. Pag maligalig ang tatay, maligalig din anak.
Matagal na to mga ka-idol. Ah, sarili ko to mga ka-idol.
Hindi naman malikot pag gumagawa.
Bili ko. one three yung isa nito mga ka-idol, no?
Tahimik lang naman. Kaso nga si Dede, lagi nakaunga-unga. Unga. Maingay din.
Nagalit na naman yung ginano ko.
Malapit na matapos mga ka-idol yung ating aircon, no?
Hindi sino kahapon ng isang libo eh.
Puro building na yung palayan ng Carmona.
Oh, wala nang lola mo. Nagalit ka na eh.
Hindi ko na. Nakakabuisit eh.
Hindi pa tapos yung aircon natin mga ka-idol, no? Hindi pa talaga natapos yung aircon natin mga ka-idol, no? Sana matapos na. Napakainit mga ka-idol. Grabe. So puputulin na natin mga ka-idol ang video natin, no? So hindi, hindi pa talaga nagawa mga ka-idol. Babalikan na lang daw mga ka-idol, no? So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol.